Habang busy nga at abala si Mommy Angelica sa kasal ng kanyang B F F na si Glaiza De Castro, ay si Daddy Gregg nga muna ang bahalang mag-alaga at mag-asikaso sa kanilang anak na si Baby Bean. Nakakatuwa naman nga itong si Baby Bean dahil tila nga nakikisama ang kanilang anak. Hindi naman ito umiiyak at cool na cool nga lang itong si Daddy Gregg sa pag-aalaga sa kanilang anak. Giliw na giliw at aliw na aliw naman ang mga kaibigan ni Angelica Panganiban dito sa kanyang anak na si Baby Bean. Nakakatuwa nga kasi ang napakagandang batang ito na mayroong napakatambok na pisngi at napakagandang mga mata. Feel na feel naman nga ni Mommy Angelica ang kanyang pagiging maid of honor. Ito naman ngang si Angelica at Gregg Homan ang susunod na ikakasal sa kanilang magkakaibigan.
Napakaganda naman nga ng naging beach sunset wedding ni Glaiza De Castro at David Rainey. Dinaluhan nga ito ng kanyang mga malalapit na kaibigan sa industriya ng showbiz.
Sinuot niya yung ano, option two.
Alin?
Ang ganda.
Ah,
Yung mas maganda. <laughs> Oo.
Ah, nadamit. Saan na? Diyos ko, ang hirap maglakad. Ako'y nahihirapan. <laughs> Ang ganda ni Beshi Wax. Manika. Let's go! Let's go!
Mayroon naman nga ang inihandang mga song number ang mga kaibigan ni Glaiza De Castro para sa kanila ni David. Si Kakay nga ay panay ang kanta at sayaw dito sa kasal ng kanyang kaibigan. Ganon din itong sina Ketchup Eusebio kasama ang ilan pa sa kanilang grupo.
Isa din itong si Kean Cipriano na kumakanta dito sa kasal ni Glaiza at David.